Yung mga anak daw, huwag na matigas ang ulo.
Hmm? Kaya na ba hindi matigas
Kailangan, katigas din ang ulo.
Sobrang tigas na sobrang na anak ay.
Pero pag matigas. Ah!
<laughs>
Ah! Hmm. Ah! Ah! Ah!
Huwag ka dadante.
Ah!
<laughs>
Oh! Ate Te! Ate Te! Ate Te! Ah! Ate Te! Ay!
Eh.
Ay!
Ate. Mama, ay dirty.
Sarap.
Dirty. Oh, naubos na ng baboy.
Ano?
Baboy, naubos mo na.
Sabi mo, naubos na ng baboy.
<laughs>
Sabi ko, ubos na ang baboy. Ikaw lang kumain.
Ubos yung baboy, ngayon pa lang ako.
Marunong.
Ah! Mm. Mm. Eh.
Yung nakaharang. Sumarang ang buko.
Ano ba? Ate ba? Papa? Ding, ding, ding. Hey! Ding, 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 ding. Hey! Hey! Ding, ding, ding. Ding, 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 ding. Hey! Hey! Ah!
Eh! Hey!
<laughs>
Ligo ka na, be.
Huwag ka nga nakatakip yan, oh. Huwag na yan, hindi ko naman niya, ano. Oh. Hindi na ako kumukuha.
Hindi na ako ubos na.
Gusto, tingnan mo nga kung ilan ang kinuha ko dyan.
Kanin, pambandihan.
Ay, ma, kinakain, ma.
Andy, dirty. Ayan. Maligo ka na doon. Dirty na yung kamay mo.
Mm!
Huwag mong ibigay kay Andy, marumi.
Ako na, ako na lahat. Kulang to ng isa. Kunin mo muna isa. Kulang ulit. Hmm. Nakakunin mo muna yung isang ganyan kulay red. Dali. Tingnan mo nga yung red dyan sa ilalim mo.
O, iba na naman yung kakalikutin.
Na. Asa, kunin mo nga yung isang red.
Anong red?
Ayun, o. Iidlip lang ako, ha.
Aka na.
Andre, ang likot eh.
Andre! Andre, ito kunin mo ha. Andre!
Aray naman, Andre.
Andre!
Smile.
Yay! Pogi na naman.
Tabi kayo na Andy, dali. Smile kayo dun. Smile. One, two, three.
One, two, wala na makita yung mukha.